Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang isang lalaking sinaksak sa labas ng isang bar sa Maynila. Giit naman ng suspect, gumaganti lang siya sa biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Mag-alas 5 ng madaling araw nitong Martes nang makunan sa CCTV ang grupong ito sa labas ng isang bar sa Tondo, Maynila. Inalalayan ng lalaki nakasombrero ang kaibigan nito na mag-atras ng motorsiklo. Hindi pa man tuluyang nakakaalis, isang lalaki nakaputi ang patakbong lumapit sa lalaking nakasombrero. Sunod nang makikitang nakahawak sa kanyang dibdib ang lalaking nakasombrero na sinaksak na pala ng lalaking tumakbo. Agad na iniangkas sa motor ang biktima para isugod sa ospital. Pero sa kuha ng CCTV ng Barangay 55, nakitang nahulog sa pagkakaangkas ang biktima sa tayuman. Hindi na siya nagawang balikan ng kaibigan sa tindi raw ng takot na baka nakasunod sa kanila ang sospek. Isinakay sa ambulansya ang biktima kalaunan pero idineklarang dead on arrival sa ospital. Isang saksak sa kanang dibdib ang ikinamatay ng biktima. Kinilalang biktima na si Michael J. Pangilinan, 22 anyos. Ayon sa pulis, away sa inuman ng dalawang grupo ang ugat ng pananaksak.
Nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan at humantong sa pagtatalo. Pero na-pacify sila doon sa lugar. Then after several minutes, nung pauwi na itong ating biktima, bigla na lang siyang sinaksak ng isang beses sa kanyang dibdib nung itong suspect natin.
Agad na nagsagawa ng follow-up operation ng mga pulis at inaresto ang sospek noong tanghali. Aminado naman ang sospek sa krimen. Iginanti lang daw niya ang kapatid niya na una umanong sinaktan ng biktima.
Dahil po sa may nakita ko po yung kapatid ko na wala pong malay, binubuhat po ng mga barkada niya po. Nabasag po yung mukha at barkada niya po yung sumagot na. Ay niya raw po yung nakamaroon nga po na sombrero na pula, tsaka na may puro may tattoo sa katawan.
Mensahe nito sa pamilya ng biktima.
Sana mapatawad niyo po ako. Dahil di ko naman po in-expect na ganun po mangyayari po sa anak niyo. Bugso lang po ng damdamin yung nangyari po sa akin.
Hirap namang tanggapin ng pamilya ang sinapit ni Michael J. na bangkay na nilang inabutan sa ospital.
Pagpasok po namin sa emergency, nakabalot na po ng puting kumot yung anak ko na wala na pong buhay. Ang sakit po, napakasakit po na hindi ko naman po na-expect na gano'n ang mangyayari. Makikita ko na wala na pong buhay.
Kahit daw humingi na ng tawad ang sospek, hindi na raw nito maibabalik ang buhay ni Michael J. Nasa kustodiya na ngayon ng Manila Police District ang sospek na mahaharap sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.